Luto tayo ng ginisang miswa with patola. So ayan guys, maglagay tayo ng kaunting mantika. Atin muna isasangkutsa yung mga sahog. Ayan guys, igisa na natin yung mga rekado. So ayan, linagay ko yung bawang. At isunod na natin yung sibuyas at kamatis. Pagsabayin na natin guys. Ayan. Ilagay na natin yung chicken. Ayan guys, mayroon akong dito chicken liver. Haluan natin at pandagdag lasa yan. Mas malasa kasi guys pag merong liver. Ayan. Tapos timplahan natin ng asin. At syempre, granules, pandagdag sarap. Konti lang guys. Konti-konti lang ako maglagay at saka pamintang durog. Tapos lagyan na natin ng sabaw. So ayan guys, atin muna takpan para mas mabilis kumulo. Lulutuin muna natin yung chicken. So ayan guys, ilagay na natin mo yung patola. Ang daming patola, di ba? Masarap kasi pag maraming ano, gulay. Tapos ilagay na rin natin yung miswa. Putulin natin. Ayan. Bali dalawang miswa. So ayan guys. Luto na to guys. Tikman muna natin. Mm. Mm. Ang sarap guys. Malasa siya.
Yan, masarap pala pag ano, mayroong chicken liver. Yan, hinaluan natin ng chicken liver. Lalong malasa siya, guys. Yan, thank you for watching, guys. Kung bago lang kayo sa aking challenge, paki-subscribe, like, and share, and follow for more. Pa-comment na rin para kayo mapasalamatan. Bye for now!